Ay na. <laughs> Ay, Elena. Ay, umiyak si Lena. <laughs> Si Dada at si Lenang. Ba't umiyak si Lena, Tots? Ay, ang magdada. Ang magdadi.
Ah, Rugby. Ay, Rugby, Rugby. Oh, Rugby tayo,
Nasa terminal na sila. Tigil ka nga. Napasigaw niyo kung pinapasigaw. Buti pa si Daddy tsaka si Lena. Nakapag-bike na. Oh, isasakay pa siya. Tinabihan mo kasi. <laughs> Ay, natawag ka ni Dada. Ba't ka kasi bumaba? Paiyak-iyak ka pa. Bye na, say bye-bye.